Uh, ako nga po pala si Kapitan Leonardo Alejandro uh, ng Macapabellag, uh, tumakbo bilang kapitan sa pangunguna ni Kapitan Leonardo Alejandro, Team Panday po. Uh, may malasakit sa lipunan, uh, barangay nagkakaisa, uunlad, uh, asenso. Uh, nagpapasalamat po ako sa mga aking mga kabarangay dahil kami po ay kanilang muling iniluklok sa aming uh, panunungkulan bilang kapitan at buo, buong buo po lahat yung aking mga kagawad. Papasalamat po ako ng buong buo sa kanilang uh, paniniwala sa aming mga adhikain, uh, sa aming mga magandang mga pinagawa, nagawa din sa aming barangay, at hindi po sila nagkamali ng pagpili sa amin, sa amin pong pagkapanalo. Uh, Uh, mas panalo po ang barangay dahil po sa pagpili, nakapili po sila ng magandang leader na maglilingkod na tapat sa barangay na aming pagsisilbihan. Kaya po inuulit-ulit ko, marami pong salamat sa aking mga barangay at meron po kaming mga priority project na gagawin ngayon. Meron po kami nakaabang na project na manggagaling from Kapitolyo, yung pong uh, barangay senior citizen po, yung magiging project galing po kay Kagalang-galang uh, Aurelio Umali. Meron na po kaming nasubmit na project proposal at papalo up na lang po uli namin kay Bokal Bopet ng uh, First District. Tapos meron din po ako na uh, parating na seven hundred meters po na concreting from D A naman po, galing ng D A. Uh, maring ga, uh, gagawin po sa month ng February, first quarter po. Ganon din po, nagpunta po kami kay patawag si Congressman uh, Mika Suansing. Pinangako po sa amin, dudugtungan na po yung aming kalsada uh, by February rin. Sabi niya, ipa, ipangako mo na sa tao yan, gamitin mo na bilang pangampanya. Yung kalsada mo, makakatagpos na hanggang doon sa may hindi pa na simento. Ganun man po, nag-follow na rin po kami ng project dyan. Uh, tatlong kapitan po ang ano dyan, joint project. Ang inyo pong lingkod, uh, Kapitan Leonardo Alejandro. Ako po ang siyang may author dyan na joint project po yan ng Cavite, Cavite at Ice Lumboy po. Sa katunayan po, ang aming daan lang po dyan kung tutusin ay one hundred meters na lang. Ang nakakasakop po ng iba dyan ay Ice Lumboy at sa may bandang bungad naman po ay Cavite. Ah, sa ganyan po pamaparaan kasi kami naman po ang dumadaan, kaya po ako na lang po ang ah, gumawa ng re- ah, request letter para kay Congresswoman Sansing at kay, kay Gobernador uh, Oyie Umali na sana ay matapos na yung aming concreting na daan para hindi naman po mahirapan yung aming mga kabarangay. At hindi lang din po yon, meron po ako yung papagawang kalsada doon po sa mga bukid po nila dahil po napakalayo po ang dinadaanan nila. Iikot pa po sila ng talugtog bago makarating sa bukid nila. Samantala kung madudugtungan po yung daan doon na putol na uh, sa niya po na irigasyon, yun po ang naka-project proposal ko na gagawin kalsada tungo doon sa Barangay Macapabellag para sa ikagiginhawa po ng aking barangay. Gayon din po, magkakaroon po kami ng patubig na manggagaling din po doon sa uh, doon po sa Tandok po, doon sa water impounding system po ng Tandok, yung pinakaimbakan ng tubig doon. At lahat po ng sumusobra, napapunta lang din po sa ilog, idadivert po namin. Magagawa po kami ng paligi para yung pong twenty hectares na hindi po natutubigan doon sa aking mga kabarangay, na gumagamit sila ng diesel, nakakaubos sila ng thirty thousand per hectare para kumita naman po sila at hindi nagagamit ng krudo, gumamit man siguro, konti lang kasi kawawa po ang aking mga taga-barangay. Kaya po ako nagpursige na manalo uli para may pagpatuloy po yung aming mga adhikain sa barangay, sa na ikagaganda naman po ng aming barangay na marami po kaming pangarap, pati po yung eskwelahan, kahit na complete elementary lang po sana may pagpatuloy. Kaya yun na nga, uh, dito po sa aming barangay, libre po ang pag-aaral ng daycare. Libre po, sinasagot po ng barangay para lang po magkaroon po ng uh, estudyante ng sa gayon, kung mag-umpisa po ang primary, meron pong mga primary, grade one. Kasi kung wala pong daycare, walang mag-grade one. Kaya yun lang po ang aking mga ano. Marami pa po kaming mga nakaungaong na ano, pagawain sa aming barangay. Ay, ito lang po muna at marami pa kaming ano para sa ikagaganda. Lahat po kasi ng mga pigtas-pigtas dun sa aming lugar, lalagyan ng imburnal para madaanan po lahat yan. Ayun na lang po muna at saka na lang po uli yung kasunod na mga proyekto namin na balak na pagawain sa aming barangay. Inuulit ko, maraming maraming pong salamat.